A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ating pong pag-uusapan ang napaloob sa Biblia. Ito bang tinatanong ng mga Kristiyano? Naniniwala na nilalang tayo ng Diyos sa wangis niya? Ha? Maniwala ba kayo dito? Titingnan natin ano ang sabi ng Genesis chapter 1 verse 26. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Ito po ay medyo salungat sa Isaiah 40 versikulo 18 at 25. Ganito po ang ating mababasa. Kanino nga ninyo itutulad ang Diyos? O anong wangis ang iwawangis ninyo sa Kanya? Kanino nga ninyo itulad ako upang makaparis ako niya? Sabi ng banal. At ito mababasa rin sa Jeremiah chapter 10 verse 6 hanggang 7. Walang gaya mo, O Panginoon, ikaw ay dakila at ang iyong pangalan ay dakila sa kapangyarihan. Ngayon, paano mo sasabihin na wangis ka ng Diyos? Ha? Paano mo sasabihin yan? Ha?